Yun guys, ito na naman tayo. For today's videos na naman tayo mga ka-racer. Andito tayo sa building ng Alorica Fifth floor sa may Centris mga ka-racer. Tayo pababa ng building. Eh, kararating ko lang dito. Eh, binaba ko yung gamit mga ka-racer. Tayo pabalik na ng garahe, Marikina, mga ka-racer. Mga idol, mga followers dyan, sana isuportahan nyo yung channel ko, Racer Motovlog Vlog, Motovlog Vlog Vlog, Motovlog Vlog Vlog. Yan mga ka-racer, sana isuportahan nyo yung channel ko, Racer Motovlog. Mga followers, sa mga nanonood ng videos ko dyan, sana isuportahan nyo yung channel ko, Racer Motovlog. Pababa tayo ng building. Kala ko sasabit eh, hindi naman pala. Pero yung mataas talaga dito, sasabit dito yung mataas. Yung kuan, yung sasabit dito yung torel. Torel yun, masasabit yun. At saka yung dinadala ko na Nissan na Cargos, yung sa may WNS, sasabit yun dito. Mga ka-racer, mga idol, dito tayo sa Centris Eton, sa Quezon Ave, Quezon City. Pababa tayo ng building ng Alorica. Mga ka-racer, mga idol, thank you sa pagdaan natin dito. Mga ka-racer, at balik na tayo ng Marikina. Salamat po ako sa mga followers niya, sa sumusuporta sa akin, lalo lalo na sa mga tropa pets dyan, kaibigan, mga Kamag-anak dyan, pamangkin. Mga kapatid ko dyan. Mga karacer. Idol. Ay, salamat. Galing ako ng Cavite, mga karacer, silang. Agham Road. Miami, Florida. Mga karacer, mga idol. Ayan, dadaanan natin BIR. Oh, ayan, oh, BIR yan. Ayan, BIR.
Stop pa. Nakakuha. Kape naman, oh. Grabe naman, ang bagal man ito. Yung mga ka-racer. Tayo mag-promote ng pasakalye natin kay hindi mo i-promote to. LTO. Yung mga idol, kung mahuhuli ka ng LTO dito, dito dadalhin sa amin, mga ka-racer. Dito dadalhin sa amin.
Yan, Racer, Kamuning. Ay, Anonas ata to, Anonas. Anonas Street ba to? Tama, Anonas, Kamuning. Badaw, oh. Hinipo na, hiniko na ang buhay ko. Burger King. Kamias Road pala to, Kamias Road. Mga ka-racer. Kamias Road. Magandang hapon po, mga ka-racer. Mga followers dyan, magandang hapon po. Si Walking Moto, vlogger din yun, ah. Mga ka-racer. Yan, mga ka-racer, mga idol, mga lods, mga guys. Kung updated po kayo sa mga ina-upload kong videos, pakipindot na lang po, mga ka-racer, ang hit notification bell. At suportahan niyo si Racer Moto Vlog Vlogging.
Pinasok na ng motor raw, kahit one ways. One ways ticket to the wrong control. Ang bagal. Bagal. Maliwa. Ang bagal kumaliwa ng mga idol natin dito. Pit Malaw. Yes. Malupit ang daanan. Yung mga idol, mga tropa pets. Ayan, dami dito ang kuan, no? Motor, oh. Saka nagbibenta siya ng mga kuan, mga high na sasakyan, mga sport car at saka motor, mga ka-racer. Pares Goto, Balbacua. Ay, wala.
Yan, mga kariser. Malapit na tayo sa Marikina. Konting kimbot na lang. Left turn tayo din sa kuwan, Aurora. Mga kariser. Yan. Marcos Highway na, mga kariser. Mga idol, malapit na tayo Marikina, garahe. Habang may tunaw na nagbibisikleta na nandiyan sa kuwan. May bike lane eh, doon pumipisto sa pasaway din. Gusto ata mahagip. Pasaway din yung nakabisikleta na yon.
Yan mga idol, mga karacer, Santolan Station, LRT, mga karacer. Mga karacer, mga idol. Mga idol, sa kusina. Mga karacer, Santa Lucia. Santa Lucia Robinson. Mga idol, mga tropa pets. Sarap ng tunog talaga ng big bike, mga karacer. Mga idol.
Grabe man ang kuan, traffic man ang kuan dito eh. Mga ka-racer, Ama, Ina, Anak, Espiritu Santo, Amen. Gabayan mo po ako sa mga biyahe ko po. Ilayo mo ako sa kapahamakan, Papa Jesus, Papa God, Ama sa langit. Yan, patnubayan niyo po ako, mahal na Panginoon. At sana bigyan mo po ako ng lakas at hindi ako magkasakit, ilayo mo ako sa kapahamakan at sakit. At sana, Papa Jesus, tuloy-tuloy na yung binigay mo sa akin na biyaya at blessing, mga blessing. Papa Jesus, Ama na sa langit. Yan po, mga ka-racer. Sana ay tuloy-tuloy na yung binigay niyo sa akin na biyaya at blessing, Papa Jesus at Ama na sa langit. Salamat po ako sa inyo dahil di niyo po ako pinabayaan. Yan, mga ka-racer, tatapusin ko na yung vlog ko, mga ka-racer. Masyado na mahaba. Hindi ko na iaabot sa garahe, mga ka-racer, mga idol. Hanggang dito na lang, mga ka-racer. Maraming maraming salamat po.